Ano, para ka ibang bansa, ano?
Ah. Parang nasa ibang bansa mga kalayas.
Tama ba ito dito ako? Uy. Lalim pa niya. Ito, lalim nito. Kalang babaw lang, oh.
Ito talaga oh.
Lalim yan.
Sayang.
Dito kami naghahabulan.
Ayun po mga kalayas, pupunta naman ho tayo sa ilog. Ano yung pupuntahan nating ilog dun?
Bayabas.
Bayabas.
Hmm.
Sobrang linaw talaga dun.
Malinaw dun.
Dun lagi kayo pumupunta.
Oo.
Ano yan, dala mo?
Antipara.
Para pang susubukan mo mamayang manisid.
Oo.
Oo, ayos ah.
Minsan ginagamit ko rin ito at di ba may binibiling ko na isang las?
Oo.
Ay, ito yung ginagawa kong sanglas.
Ah, pinakang sunglass.
<laughs> Oh.
Okay. So bali itong mga ilog na to, parang patikim pa lang no?
At na, oo, patikim pa lang.
Sobrang linaw oh. Simula dun sa pwesto nyo hanggang dito, araw-araw pumupunta kayo dyan para maligo. Hindi naman.
Mm. Hindi man, parang bihira lang kami dito.
Ah. Tapos doon na lang kayo sa ilog na nadaanan natin.
Mm.
Okay.
Yung lubak na yan, ilog na yan.
Alin ang ilog?
Saan po dyan? Yung lubak na yan.
Ah, so bali kung yung bundok na yan, yung makikita mo na parang may lubak na ganun, ilog yan.
Oo. Ilog din yun. Tapos na ito yung malaking ilog. Itong kunin.
Ano yan, abot din kayo dyan?
Oo.
Anong nanguhuli kayo ng mga isda?
Mm.
Ay, sobrang taas oh, magkakaroon ng ilog dyan.
Kung ay yung mga hinuhuli namin dyan ay palaka,
Mga palaka at saka
yung palos.
palos.
Mm.
Ah, marami diyang igat.
Mm. Bukod dun sa igat, yung palos pa baga.
Ah, okay. Ah, iba pa yung palos.
Mm. Iba pa yung igat dun sa palos.
Yung igat, yung medyo mas maliliit.
Oo.
Okay. Ilog pala yun. Pero sobrang taas, ibig sabihin, yung pabundok na yan, yan ay hati sa gitna.
Oo.
Yung bundok na yan, hati sa gitna yan.
Mm.
Okay. Malayo din pala, ano?
<chuckles>
Ano mga kaganapan nyo? Ano ba, meron ba kayo nung yung tinatawag na happy hours, yung mga tradisyon na yung masaya kayo?
Yun.
Anong mga ginagawa nyo? Yung tradisyon ba?
Halimbawa yung Kuwan ay yung may okasyon kami na yung may birthday,
Yan. Birthday. Paano ginagawa kapag mayroong birthday?
yung nakuha kami ng pagkain na pagsasalu-saluhan,
Kagaya ng?
kagaya nung kanina, mga ganon.
Okay.
Tapos may isa pang tradisyon yung
Sige. Saan ang daan? Dito mismo sa ilog. Okay. Tapos,
may lidong pa.
may lidong.
Oo.
Anong tawag naman dun sa lidong?
Yung pagluluksa.
Pagluluksa. Ah, okay.
Pagka may patay ang pamilya,
Kapag mayroong namatay,
yun ang ginagawa namin.
yun ang ginagawa nyo. Anong ginagawa? Pag may namatay, paano nagluluksa?
Yung nag-aarambagan kami,
Ano yung arambagan?
yung mga pagkain din
Okay. Tapos
para dumami yung pagka marami ng tao, may kakainin sila.
kapag mayroong namatay, saan nyo nililibing? Ibinabaon yung namatay
Kinakausap namin kung papayag yung may-ari ng lupa.
na dun ilagay.
Oo.
Tapos ano yung paniniwala nyo? Saan mapupunta yung namatay? I mean, meron ba kayong ganun, yung mapupunta sa langit? Hindi ko alam ha, yung kultura nyo, pero ano ba? Hindi ko rin alam eh. Kaya nagtatanong ako eh.
Nagsasamba kami sa Kuya May, sa Methodist Church.
Methodist Church.
Mm.
Ano yun? Parang Christians.
Mm.
Okay. Tapos paano sa inyo kapag may manliligaw, paano ginagawa? May nanghaharana ba sa inyo? Alam niyo ba yung nanghaharana?
Meron, oo.
Yung kinakantahan yung babae na liligawan.
Mm.
Paano yun?
Ganon din ang ginagawa namin. Hinaharana.
Tapos,
Tinatanong yung magulang kung papayag baga sa lalaking iyon.
so paano pag hindi pumayag?
Eh di magpapasalamat din at na nalaman na ang totoo
Na hindi payag yung magulang?
na hindi payag.
Okay.
Ang pangarap ko sa buhay ng sa pamilya ko ay di dapat ay magkaroon kami ng
Nang.
magandang kinabukasan.
Okay.
At saka yung mga anak ko ay ang pangarap ko diyan makapagtapos ng pag-aaral.
Okay, tama, tama.
Para kung ano man ang hilingin nila, pag malalaki na, edi makikita nila yun.
Mm.
Yun lang naman ang plano ko dun sa mga anak ko. Habang nag-aaral sila ay di susuportahan ko sila ang abot ng aking makakaya.
Oo, tama. Nakwento nga sa akin nila dyan, iba daw yung ano nyo eh. Meron daw kayong mga inilalahok para daw maging masarap yung sa amin kasi yung tinatawag namin na bitsin o yung magic sarap.
Ah, bitsin.
Dito daw sa inyo, mayroon din daw.
Mm.
Halaman siya na makakapagpasarap talaga dun sa isang pagkain.
Mm.
Anong tawag naman dun?
Yung mga asim.
Asim.
Mm. May mga asim dito sa kagubatan dito na yun ang ginagamit namin.
Mm. Mm. Oo. Kagaya ng ano itsura nun.
Wala tayong makita rito ay. Doon ang maganda oh.
Mm.
Dito daw muna tayo sa baba.
Ah, dito muna.
Dito tayo paikot.
Mm.
Okay, so bali mga kalayas, habang naglalakad kami, ay ito, ini-interview ko na si Kuya.
Ah. Mm.
Ayun, so bali mga kalayas, nandito na tayo sa ilog na sinasabi nila, Bayabas River.
Oh, bayad.
Ito, nakarating na tayo dito.
Okay.
So, check muna natin.
Sobrang ganda mga kalayas, oh. Napakalinaw. Hidden ano to eh, hidden paradise. <laughs>
Ayan, sinilas si Kakay, nagtanggal ng sinilas si Kalera.
At tinan nyo, oh. Tinan nyo mga kalayas, oh. Pero mas madalas, dyan kayo sa ilog na yan tumatambay.
Oo, diyan.
Sama-sama kayong pamilya.
Oo. Sa Aparan niya.
Ano?
Aparan.
Aparan River.
Oo.
Okay, sino yung bumaba na yun?
<laughs> Yung binata.
Sino?
Yung binata.
Okay. Hanggang saan kayo dito nakakarating? Hanggang dyan sa pinakadulo pa.
Oo, pinakandulo pa nito.
Abot pa kayo dun.
Mm.
Tapos dito, ano mga isda na nahuhuli nyo dito? Tilapia, meron ba dyan?
So, meron dito tilapia tapos yung palos, tapos kikig.
Minsan na ba kayo naabutan ng baha dito?
Ay, hindi man. Pagka nag-uulan ay hindi kami nakapunta dito.
Mm. So ano pala yung mga palatandaan nyo kapag may mga paparating na bagyo? Nasa kuna.
Oo. Pagka masama ang kalagayan ay nauwi agad ko.
Okay. Oo, tama yun. Kasi may naghihintay sa inyong pamilya eh.
Mm.
Tignan nyo mga kalayas, oh, napakalinaw. Oh.
Ah, ligo na tayo.
Ganda oh.
Yan, malalim pa yan. Alam mo, babaw lang yan, pero lalim yan, oh. Yan, yung pasto na yan.
Oo, malalim pala.
Oh, lalim yan. Ah, mamaya, maliligo tayo.
Hindi marunong lumangoy.
Ayun lang. Yan, malalim yan, oh.
Ganda oh.
Ayan, may sabon pa yan, oh.
Tignan nyo mga kalayas oh.
Ayan, may sabon pa yan, oh. Talaga nililigot, may sabon ay.
Ah. Anong ginagamit nyo sabon dito? Di ba mayroong gugo na tinatawag? Meron kayo dito?
Meron yan dito, pero hindi naman nakakapanguha.
Mayroon dito, may gugo.
Meron. Pero wala dito sa tabi natin.
Siguro pag sunod na punta namin, gusto kong ano nun eh.
Yaho na.
Yung gugo. Shampoo, di ba babango yun?
Oh, lalim ba yun? Oo. Ano siya?
No?
Hindi siya mabango, pero mabula siya.
Mabula. Ayan.
Para swimming pool lang yan.
Tingnan nyo mga kalayas tong kanilang ilog dito.
Oo.
Oh, napakalinis.
Lalim yan. Aligo tayo. Lakay tayo.
Sobrang linaw ng tubig mga kalayas oh. Para ka dito naliligo sa mineral water eh.
Mineral water talaga.
No?
Walang ano, walang iba yan dyan. Walang kabahayan sa taas yan. Ah, puro po talaga, no?
Bali, alin yung pinakadulo nito?
Malinis. Ito na yun, dulo na Bayabas galing doon. Doon pinunta niya sa
De, itong pinakadulo pa nito, saan na nanggagaling yung tubig niyan?
Bukal na.
Ah, malaking bukal.
Tapos Busay.
Pero malayo pa.
Malayo pa. Malayo pa. Kulang sa atin doon ang maghapon.
Ah.
Maghapon tayo doon bago tayo makauwi dito.
Pero yan, kung pupunta tayo dyan sa dulo na yan, wala na mga bahayan dyan. Bundok na bundok talaga yan.
Ay, wala. Wala yan, bundok na yan.
Bundok talaga.
Ah, bundok na. Bundok na yan, wala nang bahay.
Okay. Anong bundok yan?
Timberland kung tawagin.
Ano?
Timberland.
Timberland.
Pero tagawin.
Tingnan nyo mga kalayas oh.
Oo.
Ayan oh. Nakikita ko dito eh. Pero ayan, kita nyo ba?
Tapos sa taas, ang maganda pa dyan.
Oo.
Ayan oh. Pantay yung ilalim ano.
Gawa po ng buhangin.
Buhangin lang talaga, wala siyang mga bato na malaki dyan.
Ito po sa
Pinakang dyan, tampat na.
O nilinis nyo na yan. Nilinis nyo na po. Nilinis nyo na.
Eh, pero hindi kaya nasisisid.
sadya po yung gawa po ng Sadyang baha. linilinis yun ang baha.
Yan ay palit-palit lang ang buhangin diyan.
Baha.
Pag nabaha, yung hindi malakas ang agos, naiwan naman.
Dala na yung mga dumi.
Oo, dala po.
Yung mga malalaking kahoy na galing dun sa taas.
Opo.
Kung malinaw talaga.
Pag minsan inaanod po yung
Dapat ang lalim yan. Ano yan, kasi galing na sa baha.
Di pag,
Tay, dito rin kayo lagi nagsuswimming.
oo, dito. Kaya
Nagmimina rin kayo dito.
kasama ko ng ano, dito po mga
Sa mga gilid, maraming ginto.
sa
Alin?
Yan, nagpuplo na yan.
Ayan.
Tingnan nyo mga kalayas, oh, napakalinaw.
Ito ang lutuan dito pagka noong tag-araw naman, mga nandito naman ang mga magdadayo.
Ano po tayo?
Yan
Ano, mga lutuan namin yan.
May mga dumadayo rin dito.
ang tingnan mo.
Oo, ano, mga pinaglutuan, no.
Saan sila dumadaan?
Get in.
Yung dinaanan natin kanina.
Hindi, doon sa Tubunan. Ano, lalim yan, no.
Wala na lang yung mga grupo dito talaga
Tingnan nyo mga kalayas, oh, napakalinaw.
Tara, ligo tayo. Ang banas eh.
Wala ka ba?
Ganda oh.
Ano, para ka ibang bansa, ano?
Parang nasa ibang bansa mga kalayas.
Yung bato dito ako. Uy. Malalim pa yan. Ito, lalim nito. Parang babaw lang, oh.
Ito talaga oh.
Lalim yan.
Napakalinaw.
Diyan sa layang niya, pagliko natin,
Tabo pa nga yan.
may pader dyan na mataas. Talagang batong-bato.
Parang yan po ba sa yung damit?
Sayang.
Dito kami naghahabulan.
Lagi. Lagi dito.
Malapit na naman pala, no?
Ay pagka doon sa baba, sa palikuan doon,
Ano, kayo na ano?
Mas malapit po doon.
Dito kayo.
ay mahina.
Madami na po naliligo, ano po?
Saka doon parang basura na.
Malapit. Malayo. Saka galing na dito yung tubig din.
Galing na dito ang basura na.
Bago po
Dito, ayos pa ang tubig dito.
Ano? Tingnan nyo mga kalayas yung kanya mga rock formation oh. Napakaganda oh.
Lalim yan.
Sobrang lalim.
Malakas pa ang agos.
Ano to, mayroon parang ipo-ipo sa ilalim. May
Meron.
Baka may ano yan, may palot.
Meron.
hindi, ibig sabihin yan, tubig na yan, yung, ito, may parang kasi may malaking bato.
Oo.
Ano, may nanghihigop dyan? Wala naman. Nanghihigop.
Ay, ito pero.
Delikado dyan.
Pag malaki ang ilog,
Parang yung mga dadating
<laughs> Yung pangalawang pinuntahan natin na layon. Tapos meron pa raw dun sa kabila na mas maganda. Ito daw naman mga kalayas, yung pinakadulo daw nito, malaking source of water na siya. Kumbaga mayroon siyang balon na malaki. At yung mga tubig na galing nga sa balon, ito na yun mga kalayas. Tingnan nyo naman oh, sobrang linaw. Oh. Saan yung mas ano, meron pa doon? Mas maganda pa dito. Mas maganda pa dyan sa kabila. Mas maganda yun na doon sa taas.
Dalawa po ito.
Dalawa.
Meron po rin parang kahit maulan po, pwede po kayo magsilong. Di ba po ito?
Ah, meron siyang kuweba.
Hindi po. Nakakaya lang po yung kapag
Ah, may rock formation.
punta po natin.
Ayan po, oh, napakaganda ng ilog. Ito na lang.
Opo.
Sige, meron ba?